Ito si Mike Enriquez nag-uulat. Kami po kasalukuyan nasa freeway nang sumabog ang makina ng aming sasakyan. Naku po, umusok! Ayan po mga aking kasama.
Talaga.
Nasa sasakyan sila, sa ibang sasakyan nang sumabog ang aming sinasakyan.
Ano daw?
Nang malaman ko'y hindi pala gulong ang sumabog, makina! Ayan po, papunta sana kami sa Pinoy Pilay.
Ano ba ginagaya niya?
Ngunit na Pinoy Pilay ang aming sasakyan. Hinila ng mamang pulis. Diyos ko po. Ngayon, siksikan kami dito. Sana'y walang pulis.
Pag nahuli na eh.
Pag nahuli ulit, ay Diyos ko, uwi na lang ng Pilipinas. Pagtatanim na lang kami ng kamote. Ay nako, ang buhay nga naman, oo. Ayan po, ayan. Po si Mike Enriquez nagulat. Ang inyong saksi! Di pa tapos. <laughs>
Alam ko palabas ng taxi rito eh. Kaya
Yan, para kaming sardinas.
Oo nga, palabas.
Say hi to the Philippines. Say hi, kids.
Hey, Kay. Say hi.
Say hi. <laughs>
Say hi, Kayla. <laughs> Say hi, Ate Jay.
Hi.
Hi.
Say hi. <laughs> Ayan po.
Say hi, Papa.
Hi. Ako mag-hi, eh, no?
<laughs> Anong